Hi, hi, hi. Hello, hello, hello. Maayong adlaw na po inyong tanan dahil no. So karon naa mi sa Second Street. Bagsakan ni sa tanan mga sanina, mga pantalon, mga sapatos, may nana lang gud. So karon guys, nakita man kog medyo nindot bitaw, nakakita ba mo atong salida nga Matrix? Mao man itong jakita nga iyang gisulot sa una oh. Kabantay mo ato. <laughs> Gahi kay bay oh, gahi kay jacket bay, sa tinuod lang. Carhartt mo siguro yung brand anang buhangan na. Wala bitaw na ko nalantaw kung sa brand na. Uy dong, makaigo taon ka. Ayaw inana. <laughs> Balik na na dong kay murag di laban nimo na paliton. <laughs> So, kita pud kog Carhartt din ha ganina day no, nga akong gi-flex ganina. Nice biya pud to nga Carhartt bay, pero jumper. Kinsa ba to'y babae nga sige hilig-hilig og jumper mo sulob sa una tong college pa mi? Nahinumdum ko ay maestra naman ito karon day si Diana. Ay si Diana. Dayan Madarang. <laughs> Kita bitaw ko ana niya guys. Ay kita bitaw ko aning mga jumper jumper guys, makahinumdum ko atong bayhana. Gwapa ning bayhana guys, karon maestra na karon. Hi Dayan, maayong adlaw nimo din ha. Nakahinumdum lang ko nimo tungod aning jumper.
Sa mga sapatos.
So, ni ano punta karon sa sapatosan.
Nike yan pare. Sa totoo lang.
Gahi kay mga sapatos diya ba? Sa tinuod lang.
Ganda.
Kita mo atong Kita mo atong sapatos ni Sakuragi.
Yun oh.
Mao murag mao man na.
Mo nitong gigamit ni Sakuragi sa una. Tong unang palit ni Sakuragi.
Jordan 6.
Jordan 6 mo siguro ni.
Kung kani ba o katong sa Pikas ba? Dili lang ko sure ha.
Diyan eh, Jordan 6. Ah, kani ambot lang usa ni. Ah, murag mo man siguro ang Jordan 6.
Kana mo siguro to. Sure ko. Ang Jordan 6. Dugay-dugay na man gud ta. Way sapatos-sapatos ug palit og mga nani gud mo na.
Sorry.
Di na kay ko swito sa Jordan karon.
Wala eh, hanggang tingin lang tayo eh. <clears throat>
Kani nga store guys, bagsakan ni sa mga Nike. <laughs> Nike nga sapatos, pantalon, sanina, mga Abercrombie, mga basta mga brand bitaw mga Nike, North Face, may nana bitaw nga brand. Napay mga kalo gani dire gani oh.
Asa tong Carhartt nga lang giingon dire.
Napo gani Wrangler ako nakita. Gahi kay mga kalo diya bay, tinuod lang.
Tol.
Ano, may napili ka?
Naa pod ko'y mga nakita diha ganina, Levi's. Pero maot man to mga Levi's ato. Mga dagko na kaayo. Naa mga sapatos nindot po siya.
May Carhartt kaya dito?
Naay mga six pocket, mga Supreme, ito tumay tatanong ipatumayo nato nga brand. Og diri na natapos atong paglaglag guys, amping mo diha.